Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Ayan, panibagong araw mga boss ha. Start na naman yung tropa ngayong araw mga boss. Ah, ngayong araw pala mga boss, ayan na, start na tayo ng ah, plastering natin mga boss sa mga biga natin. Saka yung poste. Ayan. Ah, ceiling installation naman natin dito mga boss sa first floor. Ayan, continuous din tayo mga boss. Yung dito mga boss sa may attic area natin. Ayan, naglalagay na rin tayo mga boss ng carrying channel natin. Ko-continuous din natin to ngayong araw mga boss. Ayun ah, share na lang ulit natin mga boss sa mga wala pang idea. Ayun, sa mga hindi nakakasubaybay sa mga video natin. About dito mga boss sa pag-level nitong uh, mga metal paring natin mga boss. Ayun, the same pa rin ang dating proseso natin mga boss. Kada carrying channel natin mga boss. Uh, naglalagay tayo ng tansi mga boss. Ayan. Ayan, naglalagay tayo ng tansi. Uh, nile-level din natin yan. Uh, para pa, kapag uh, pinix na natin tong Uh, mga carrying channel natin is uh, nakapantay pa rin yung uh, latag ng metal paring natin mga boss. Ayan. Yung dito mga boss sa may uh, roof deck natin, ayun, uh, pinapantay na pala natin to mga boss. Itong uh, ibabaw na itong uh, C H B natin dito mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've All around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
The next morning.
Eh. Ngayong araw pala mga boss is uh, continuous lang tayo mga boss sa pagpaplastering natin mga boss ng uh, mga biga natin at saka yung mga poste natin mga boss. Uh, tapos yung dito mga boss, yung ceiling installation natin dito, ayun, uh, kino-continuous na rin pala natin mga boss. Ayan, uh, ang ini-install na natin mga boss is itong mga cement board na natin. Dito mga boss, ayan, meron na rin tayong na-install dito. Yung sa may uh, cove ceiling natin dito sa may uh, living area mga boss. Ayan, uh, yung sidings na lang natin yung ilalagay natin dito mga boss. Ayan, uh, cement board din yan mga boss. Uh, yung dito naman mga boss sa uh, natin. Ayan. Itong sa part na to mga boss, uh, ayan, na, nai-actual na pala natin yung uh, bubong natin dito mga boss. Pero babaklasin pa natin to ka, uh, tatanggalin pa natin to mga boss uh, kasi nga lalagyan pa natin to ng insulation. Itong bubong na to. Saka yung dito. Tapos yung lahat ng area mga boss na pinapalitadahan natin, ito katulad nito, pinapantay na natin lahat. Tapos yung sa mga poste. Ayan. Itong kisame natin dito, uh, kinukontinuous na rin to. Tapos ito, uh, pwede na rin natin to lagyan ng print to mga boss mamaya. Itong dito sa may uh, room. At tapos yung dito mga boss sa attic area natin, ayun, install na rin pala tayo mga boss. Nakapaglatag na rin tayo na itong uh, cement board natin. Ayan, hindi pa natin nilatagan lahat mga boss kasi nga, uh, ayun, hindi pa tayo nakakapaglatag ng mga wire natin para dito sa mga ilaw natin mga boss. Pero ngayon mga boss, isa yan. Uh, nilalatagan na pala natin ng wiring para mai-close na natin to lahat.
Yung buong ceiling natin dito mga boss sa attic area. Ayan. Tapos yung dito mga boss sa roof deck natin, ayan. Nakantuhan na rin natin tong paikot. Ayan, yung poste na lang natin doon na maliit. Yan, bubusan na lang natin yan para pumantay na rin to. Nga pala mga boss yung uh, kulay nung bubong natin, yung long span natin. Ayan, naka-temporary screw pa lang to mga boss. Ayan, hindi pa siya totally naka full screw. Uh, ilan pa lang yung tornilyo na nilagay natin. Kasi nga ito is babaklas natin. Uh, lalagyan pa natin to mga boss ng insulation. Ganito nga pala yung nangyari dito mga boss. Oh. Ayan, ito yung inside gutter natin na tinatawag. Stainless to mga boss. Ayan, stainless siya. Ayan, katulad nung lagi natin ginagawa. Ayan, ganito yung uh, nangyari. Ayan. Binabaon natin to mga boss yung uh, yung sidings nung gutter natin para nakaba nakabaon dito siya sa wall natin. Tapos lalagyan na lang natin to mga boss ng sealant. Ayan, ganito na yung uh, nangyari dito mga boss. Ito nga pala mga boss yung pinabend natin is uh, ano na siya, uh, itong sa may part na to pinataasan na natin. Uh, direct na siya mga boss, hindi na tayo naglagay ng uh, wall flashing dito. Para connected na dito mga boss sa may gutter natin. Ito mas mababa tong sa may side na to. Tapos ito is mas mataas. Ay, uh, ah, naka-rivet dito sa may parlina natin. Ito mga boss is uh, yung lalim niya is six inches. Tapos itong sa part naman na to, yung sa may wall na ilalagay natin. Ito mga boss is uh, nine inches to mga boss yung taas niya. Ayan, mas mataas siya dyan. Ayan, ganyan yung kinalabasan mga boss, mas mataas siya.